Mao ni diri sa probinsya sa among tulay diri kawayan.
Yun. Ilalim.
Wala na tubig ang sapa kaya may uwan.
Di man pala makahadlok, no? Di man talaga. Di man kahadlokan ba?
Pag umaning
Bago.
Dati ang gibit sa una nga nagbalik ng tunga.
Oh.
Kaya magbaha pagi dagko tubig.
Ay, put. <laughs> Bisit.
Sa bawat kuan, sa bawat ba ng tao
Yeah.
Tubig magalagyo.
Ah, shh. Dandahan. Baha na diha, no, sa, pag may uwan. Tana.